Minda manda, supsa supsa, eh, eh, eh. Minda manda, supsa supsa, eh. Mindanao, Mindanao, Minda, Minda, Mindanao, Sub-Sahara Mindanao.
Go. Magandang umaga, magandang umaga, at magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba na sa Davao Oriental, lupa'y mayaman? Sa niyog yaman, di mapapantayan.
Mula sa buto'y piniga, langis ng niyog, yaman ng ligaw, sabon, kosmetiko, pagkain na masarap, mga produkto'y bungang sipag at tiyagat tapang.
Pagtatanim, pag-aani, pagproseso at pagbebenta. Lahat ay bahagi ng tagumpay ng bansa. Serbisyo at produkto sa puso'y nakaukit. Yaman ng Davao Oriental, di mawawaglit. Niyog sa Davao Oriental, yamang bayan. Basang nagbibigay ng ligaya at kalinga at kayamanan. Langis, sabon at iba pa, produkto'y marami, serbisyong kawili.
Kamay na magaspang, puso'y malakas. Sa kuprasan, nagsusumikap, walang sawang pag-awat at pagsisikap. Pag-aanit, pagproseso sa gawaing masigasig para sa pamilya, sa bayan. Sa kinabukasan, walang alinlangan.
Dahil ang niyog ay isa sa pinakasikat na produkto sa Davao Oriental. Ano pa ang binihintay nyo? Bili na sa Kuprasan sa Davao Oriental!